Hi guys! Kamusta kayo lahat? Louyin Antonio, your host, and welcome to my channel. Ayan, welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at magsasubscribe. <laughs> At welcome back naman po para po dun sa mga dati na nakasubscribe sa akin at patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. It's a great help for me and thank you, thank you, thank you talaga. So for today's video, gusto ko pag-usapan natin yung narinig ko, narinig, chismosa si Inday na. Dahil kasi kahapon is my day off, no? Tapos, meron ako na kasalamuha or meron ako nakita yung maliit na grupo. Tapos yung isa nagrereklamo siya, sabi niya ganun, "Naiinis ako dun sa madam ko kasi pinatuturuan niya sa akin yung anak niya. Eh, ang hirap-hirap turuan," sabi niya ganun. "Ang dami-dami ko pang trabaho. Gusto ko sana magreklamo kasi alam ko hindi naman siya kasama sa trabaho ko." Ayan, yun yung tanong ni Kabayan. Ang tanong, oh, sige, for today's video, ang tanong, kasama nga ba sa ating duties and responsibilities yung pagtuturo sa mga alaga nating nag-aaral? Ang sagot <laughs> po, actually hindi. Oo, hindi siya kasama. Kasi pag binasa natin yung ating contract, makikita natin doon na household chores lang naman talaga yung kailangan natin gawin as a domestic helper. So, yung, pag sinabi mong household chores is yung paglilinis, paglalaba, pagluluto, pag-aalaga ng bata. Pag-aalaga ng bata. Actually, hindi kasama sa pag-aalaga ng bata yung pag-tutor. Kasi ibang skills na yan eh. Dapat yan, ang mga parents nila is nag-hire ng tutor nila or sinesend sila sa mga special classes. But in reality, alam naman natin yan. In reality, alam natin na may mga amo. Minsan nga, di ba, maririnig mo pa, sasabihin nila sa'yo, "Kaya nga ikaw ang hinire ko kasi gusto ko turuan mo yung anak ko kasi graduate ka ng education." Yon, di ba? So, isa yon sa pagtitipid nila. Pero actually, kung babasihan natin talaga yung kontrata natin, hindi po kasama ang pagtututor sa alaga natin sa trabaho natin. But, of course, bilang tayo, no, yung nag-aalaga sa bata, lalo na kung ikaw ay nanay rin naman, tapos nakikita mo nahihirapan siya, nandoon na yung konsiderasyon mo na sige, turuan kita. Pero as of the contract stated, hindi po talaga siya kasama sa ating duties and responsibility. Para po yung driving. Hindi ka pwedeng mag-drive dito sa Hong Kong kasi or mag-apply dito as a driver. Kasi nga po, yung ating permission to work here or your visa natin to permit to work is just for the sa domestic helper work lang. Sa helper lang tayo. So, which means magluto, maglinis, maglaba, mag-alaga ng bata. Pag-alaga ng bata, ay hindi po kasama ang pagtututor dyan. Kaya nga lang ho, yan nga, sinasabi ko, in reality, may mga amo talaga na i-insist pa sa'yo na turuan mo kasi binayaran kita. But pero yun nga, as the batas stated or our contract stated, hindi kasama ang pagtututor ng ating mga alaga sa ating household chores or sa ating duties and responsibilities. Nasa iyo na lang yon kung mag-uusap kayo ni amo na, "Okay, sige, turuan mo siya, bigyan kita ng additional payment." Or nasa iyo na lang yon kung, "Sige na nga, tuturuan kita, total alaga naman kita." Ganun yun. Pero yun nga, yung sasabihin sa'yo ng amo mo na pupwersahin ka na, "Kaya nga ikaw ang kinuha ko or hinire ko kasi gusto ko turuan mo yung anak ko." Well, basically, matuturuan mo siya yung mga English. Kasi one of the reason bakit tayo kinukuha ng mga employer natin yung mga Filipino, no? Kasi sabi nila, natututo mag-English yung mga anak nila. Which is isang advantage nila.
Pero yun yun. Pero yung sasabihin mo na tutulungan mo sila ng assignments o i-tutor mo sila, it's no-no. It's a big no-no. Kaya, pagka ganyan yung amo niyo, in a nice way, sabihin niyo, "Madam, hindi po siya kasama sa aking works at duties and responsibility." So, yun lang. For now. <laughs> Si Inday, dahil ang aking visa is domestic helper, gagawin ko na yung aking duties and responsibility. May labahan pa ako dun sa likod, kaya gagawin ko na. As for now, ciao lang!